So what's up mga boss? So welcome back po muli sa ating channel, JULYEMZ. At syempre mga bossing, uh, sa mga hindi po nakakakilala sa akin, syempre ako po ay isang uh, freelance uh, foreman contractor at all-around workers. At uh, isa rin po akong uh, interior designer. At uh, yan, marami po tayong skill dito. Dito sa channel ko mga boss, ibinabahagi ko yung mga bawat diskarte na ginagawa namin sa paggagawa ng bahay. So ngayon mga bossing, so for episode natin, syempre wag na natin patagalin to. Uh, mag-share ako kung paano yung mixture or diskarte kapag tayo ay magda-dry pack. So tara mga boss, umpisahan natin tong ating uh, video na to at sabay-sabay tayong matuto. So syempre mga boss, sa bawat trabaho natin may kanya-kanya tayong diskarte. At may kanya-kanya tayong pananaw, may kanya-kanya tayong pamamaraan kung paano natin gagawin yung isang bagay na gusto nating gawin or tapusin. So ngayon mga boss, ito yung aking diskarte mga boss kapag kami ay nagda-dry pack sa tiling work. So ngayon mga bossing, uh, paalala ko muna sa inyo yung dry pack. Ito yung klase ng sandbase or ng ating mortar sa ating tiles, sa flooring. Ito ginagamit. And then ngayon, ang uh, dry pack mga bossing ay ito yung mixture na akala mo'y uh, tuyo yung ating uh, sandbase. Pero ito ay basa once na ito ay hawakan natin. So ang dry pack mga boss, saan ba ito ginagamit? Unang-una ginagamit ang dry pack kapag yung ating mortar ay talagang medyo makapal. Kapag yan ay umabot ng uh, one and a half inch or uh, one and three fourth, so minimum yun mga boss ha, pataas, kailangan na natin gumamit ng dry pack system. So sa ganon, kasi kapag gumamit tayo ng uh, mga regular na mortar, yung nakasanayan natin na maghahalo tayo na parang mas matigas sa pang-asintada, minsan uh, may uh, pagkakataon na ito'y malambot at namamasa. So ngayon, uh, may hirapan ngayon tayo magkabit ng tiles at matatagalan tayo dahil nga sobrang kapal, bumababa yung setting. So kaya natin ginagamit ngayon si dry pack. Ngayon naman si dry pack mga bossing, para naman sa paggamit natin, kailangan natin ng tamang pamamaraan at tamang proseso pag gagamitin natin si dry pack. So panoodin nyo yung ating gagawin. At syempre mga boss, so re-remind ko lang sa inyo, yung dry pack na setting ay hindi yan masyadong applicable sa mga ceramics or yung malalambot na tiles. Kasi uh, ito kasi nga mga tiles na to na yung malalambot or yung mga ceramics ay masyadong uh, manipis and then madaling mabasag. Kasi yung ating uh, dry pack, kapag yan ay medyo matigas yung talagang pagkakahalo natin, hindi yan basta-basta makokompak. So mahirap yung i-compact or yung patagin or pababain. So ngayon, kahit gumamit tayo ng uh, mallet na malambot, may tendency pa rin na mabasag si ceramics. So kaya binibigyan ko lang kayo ng uh, paalala na kung gagamit kayo ng uh, dry pack sa ceramics, eh magtira kayo mga boss kahit mga one inch para sa wet pack. So latagan nyo muna siya ng dry pack and then uh, magtira kayo kahit mga one inch or half inch para sa wet pack. Bali, ipapatong nyo si wet pack dun sa dry pack. Nang sa ganon, si ceramics hindi mapuwersa or hindi siya mabasag ng mabasag once na gamitan natin siya ng dry pack. At so ayun mga boss, so bali ganito namin ipiniprepare ang dry pack. So alam nyo mga bossing, importante ang uh, preparation ng ating uh, sand base, lalong-lalo na kung dry pack. Kasi alam nyo mga bossing, kalimitan, marami ang sumasablay at uh, nagkakaroon ng problema kapag dry pack yung ginagamit. So ngayon, papakita ko sa inyo mga boss yung paghahalo namin. So yan, nakita nyo, nakalatag na yung buhangin natin. So bago pa man yan lagyan ng semento, kailangan muna si buhangin is babasain muna natin lahat ng todo. So yan, so sa nakikita nyo, binabasa muna natin yung mga buhangin. Naandyan kasi mga boss yung sekreto ng dry pack. So kinakailangan kasi, bago natin ihalo si semento, kinakailangan lahat ng buhangin nakasipsip na ng tubig. Dahil mamaya, once na ihalo natin yung semento, hindi na natin lalagyan niya ng tubig. So yan, uh, lalagyan lang natin siya ng tubig hanggang sa makita natin o malaman natin kung sapat na ba na nakasipsip na lahat yung ating uh, buhangin. Then pag okay na, ready na nating ilagay yung semento. So may isa pa akong tips mga boss, ano, kung halimbawa, yung mga binistay nyo, nakasako. So doon pa lang sa sako, pwede nyo na siyang ibabad sa tubig. Nang sa ganun, ay talaga makasipsip ng tubig yung ating buhangin. Kaya syempre, yung uh, mga buhangin dito sa part na to, dadalhin doon sa gitna may tubig, nang sa ganun, ay makasipsip ng tubig yan. Yan. So yung sistema kasi ng dry pack mga bossing, pag sinabi natin na dry pack, hindi ibig sabihin yan ay tuyo. So yan lang talaga, ang halo niya is mukhang tuyo lang, pero actually dapat yung buhangin natin is basa. So yan. So yan, kapag okay na yung ating uh, buhangin, then ready na natin ilagay yung ating mga semento. So yan, lagay na natin yung ating uh, semento. Kaya dapat muna natin basahin yung buhangin para pagdikit ng semento, titigas sila. Kasi alam nyo ba mga boss, minsan pag naghalo tayo ng dry pack, uh, naghalo tayo ng dry pack on the spot. Halimbawa, hindi muna natin binasa yung buhangin. Paglagay ng buhangin, ilalagay agad sa semento bago tsaka lang tutubigan. May mga portion yan or may mga part yan na hindi nabasa. So ngayon, doon tayo magkakaroon ng uh, problema. So doon magmumula minsan yung mga pagkapak ng ating tiles. Kasi nga, hindi nabasa yung ibang uh, part ng ating uh, sand base. So syempre, kapag yan ay hindi nabasa, may mga portion na hindi nabasa, ang mangyayari, kapag kinabit natin yan doon sa ating flooring, magkakaroon ng uh, ampaw. So yun, doon na mag-uumpisa yung pagkapak niyan. And then yan, babalik-balik rin lang natin mga bossing yung ating halo. So ngayon, ang pagbaliktad niyan mga bossing ay uh, siguro mga Dalawa hanggang tatlong baliktad hanggang sa tuluyan na nga maghalo yung uh, buhangin at saka yung ating semento. So pero kung may mixer kayo mga bossing, mas maganda. So mas madali yung paghahalo natin kaysa mano-mano. Yan mga boss, okay na yung ating dry pack na sand base. So ngayon kung titingnan nyo siya, di ba akala nyo siya ay uh, tuyo. Kaya siya parang tinawag na, uh, kaya siya tinawag na dry pack kasi kita nyo parang tuyo. Pero pag hinawakan natin yan mga bossing, pakita ko sa inyo sa malapit. Yan. May basa yan, no? Yan, nababasa yan. Yan, kita nyo, di ba, oh? Basa. So ganyan dapat yung ating magiging sand base. So yan, kita nyo, basa mga bossing. So pero hindi siya nagtutupig. Ngayon naman mga boss, itong dry pack na ating setting, ang pinaggagamitan lang naman nito mga bossing ay dun sa mga makakapal na mortar. So syempre naka-encounter tayo ng uh, makapal na mortar. So pero uh, unahan ko lang kayo mga boss, hindi kami nag-flooring nito ha. So naabutan lang namin yan. So ngayon yung flooring nila talagang medyo makapal. So papakita ko sa inyo. Ayan oh. Kita nyo yung dos por dos ay natabunan. So kaya gumamit na tayo ng dry pack system. So ito ay gagamitin natin kung ang kapal ng mortar natin is nasa one and three fourth minimum ha mga boss. one and three fourth pataas. So ngayon kapag ang ating sand base naman is uh, mga nasa one and a half lang or isa't kalahating pulgada, so hindi na tayo kailangan gumamit ng dry pack. So gagamit lang tayo ng regular na halo. At syempre mga bossing, kapag gagamit naman tayo ng dry pack na sand base, importante sa lahat yung adhesive. Huwag na huwag kayong magtitipid ng adhesive. So minimum required na ipapahid natin dapat sa likod ng tiles na adhesive is one centimeter. So hindi dapat bababa ng one centimeter yung ating ipapahid na adhesive. Dahil yung adhesive, yan yung magdadala ng quality ng ating pagkakabit ng tiles. Kasi once si tiles ay hindi natin nilagyan ng adhesive sa likod, tapos manipis, ang mangyayari niyan mga bossing, hindi kakalat yung uh, pinaka ano, adhesive sa ibabaw. Ngayon, magkakaroon niya ng mga ampaw-ampaw. Kasi nga, kulang yung adhesive, hindi sapat yung adhesive para mapuno o mapunan yung mga bawat uh, area ng uh, likod ng tiles, ng ilalim ng tiles. Siyempre, kasi nga, yung ating uh, ginamit is dry pack. So kasi itong dry pack kasi mga boss, hindi kumakalat ng todo. Hindi katulad ng regular na sand base natin na medyo mas malambot sa dry pack, eh kumakalat siya, nag-i-spread. Hindi katulad nito, halos stable lang yung kanyang uh, ano, yung kanyang uh, sand base. Kasi nga, hindi yan na nakukumpak ng mabuti. So yun mga boss, so balik kita nyo, meron na tayong nilatag muna na sand base natin, na mortar. So ngayon, ito mga bossing, pag nilatag natin, napantay natin, huwag natin kagad lalagyan ng tiles. Siyempre, dadaan muna tayo sa proseso na tinatawag na compaction. Iko-compact muna natin itong tamit din yung isang piraso ng tiles. So ngayon, ito.
So ngayon, pag-compact natin, kinakailangan, itong tiles natin, pantay na dyan. Pantay, pantay, pantay. And then pag angat natin, yung mga part, nakita nyo, medyo lubog pa, dadagdagan natin yan. Yan, and then kailangan natin i-compact ulit yan. So yan, kapag okay na, tanggal natin. Ready na tayo magkabit ng tiles. And then syempre, ito may mga portion na ganyan, dagdagan nyo pa kung may nakita kayo mga malalim. Lagyan nyo lang yan. Para ma-secure natin na walang kapak. So yun mga boss. So bali dapat ganito yung ating adhesive na ilalagay sa likod ng ating tiles. So kinakailangan, gaya ng sabi ko, ang minimum required natin is one centimeter. Nang sa ganon, paglagay natin dun sa ating uh, sand base na dry pack, kakalat yan. So maiiwasan natin yung uh, pagkapak ng ating tiles kasi pag yan ay manipis, so pagpukpok natin, lalong-lalo na pagdating doon sa mga corner, sa mga gilid-gilid, hindi nakakalat yung adhesive. So minsan, kakapak na. So kaya kalimitan dun sa ating mga nagda-dry pack, eh talagang kumakapak, lalong-lalo na yung mga kanto na yun, no? So yun naman, ang pin, yun ang ano, mga bossing, yung uh, purpose natin, kaya natin kino-compact muna yung ating tiles, nang sa ganon, pagkabit natin ng tiles natin, hindi na masyadong mataas yung setting. Tamang-tama lang, saktong-sakto lang para dun sa prepare natin na adhesive na ipapatong. Kasi <clears throat> pag hindi natin yung kinompak muna mga boss, tapos masyadong makapal, tendency niya pukpok ka ng pukpok hanggang sa mabasag na yung tiles, hindi natin mapapalubog yung tiles ng maayos kasi naka-dry pack tayo. So yan mga bossing, so kahit dry pack yung ating ginamit na ating uh, mortar, yung ating sand base, kinakailangan dapat ganito yung magiging itsura niya. No? So yung adhesive, dapat yan, kita nyo, umawas yan sa mga bawat tabi. So yan, ganyan yung hindi nagtitipid sa adhesive. At kung maaari dun sa mga yukat, kita nyo, dapat yan may mga umaawas na adhesive. Ang kagandahan kasi niyan mga boss, pag may nakita kayo mga umawas na adhesive, eh masisigurado natin, masisecure natin na talagang puno yung ilalim niya at walang ampaw.